Laki!
Oo.
Eh?
Oo.
Ako na eh.
Eh, katagol na.
Kenla eh.
Ay, laki na. Sus Mariosep, akong cobra.
Sus Mariosep, katagol na.
Oh.
Eh?
Ay.
Lale me kinisa na ka. Ay, kadagul a cobra.
Laki!
Oo.
Eh?
Oo.
Ako na eh.
Eh, katagol na.
Kenla eh.
Ay, laki na. Sus Mariosep, akong cobra.
Sus Mariosep, katagul na.
Oh.
Eh?
Ay.
Lale me, kinisa na ka. Ay, katagul na cobra.
Eh.
Hey!
Ay.
Tagul na! Ngipin, ngipin! Habas ngipin!
Aba, aba na. Ay.
Matagtag na oh.
Ipin.
Ang laki!
Oo. Busog, busog. Wala siyang nilabas na ano, venom.
Kumain ng ano yan.
Pero ang tulis ng pangil, oh.
Ay, pakatagol na pangil.
Ayan, oh.
Ganun ko.
O para.
Wala mo lambre, no?
Haba.
Lalagyan. Ah.
Ay!
Kita.
Tagol na!
Haba nyo. Sobra sa akin.
Kasing katas may pa mo.
Tagol na cobra kanyan.
Ala na?
Hmm?
Tingnan mo.
Tignan mo.
Lain niya yung pasibayo po.
Tignan natin.
Tantakan lang yan.
Hmm? Tignan mo. Kaya hawak nga yung akin. Tulungan ko si Kuya Ben. Yan, yan.
Meron pa.
<laughs>
Meron pa sa loob.
Ito niya pa.
Oo.
Oh.
Ayan, oh.
Masundutin ko dito.
Yeah.
Yan po. Yan po si Rex Tuklaw.
Yan.
Yun. Nadali po nila yung ipil sa natumba noon pa, natabunan. Ngayon, pinagbahayan ng cobra.
Matagal na siguro to na, sir.
Ay, 1914, nandyan na yan.
Ano na?
Tignan mo dito. Ang dami pinagbalatan. Ah, sa loob. Oh.
Ay, napakaraming balat.
Huh? Ang dami pinagbalatan.
Oh.
Umusog sila dyan.
Bird.
Umusog na dyan.
Dito na.
Ito, ito, ito. Ito, ayan, oh.
Ayun, ayun!
Okay, may nadali na naman pala, oh.
Nadali na naman.
Ba?
Kaya ka, hindi ka nag-reels.
Ay, ito nagbabalat pa lang, oh.
Ay, napakadagol.
Ay! Daming ahas dyan.
Puro sila madadagol.
Hmm?
Ay.
Ngipin, ngipin. Nakadalawa na tayo dito rin. Tignan nyo yung lumabas na ano sa loob, oh. Dami.
Kaya,
May balatan. Galing sa loob.
balat.
Napakaraming balat sa loob, oh.
Balat. Ah, dyan na sila nagbabalat sa loob.
Dami eh.
Oh.
Nasungki ko sa loob, oh. Nasungki ko sa loob.
Sa katutak na balat.
Meron pa kaya? Ano ba? Ay, mayroon pa dyan.
Kanya pa.
Ayun na. Oo.
Ay, oh, ini, oh. Gumagalaw pa yung ano.
Oo.
Yan.
Yeah, lumalabas na.
Yan. Ay. Yan pa.
Yeah, konting sundot pa.
Ito yung banyo dito. Yan. Oh, surprise ko yan. Kira.
Sila gitna.
Sila libutad. Ay, wow, rin niya.
Ay, butas yan.
Oh. Oo, gumagalaw. Yan, yan. Ano again? Yan. Ah! Ay, wala lumabas!
Ayun, ayun.
Ayun!
Oh.
Eh! Ah!
Sige, kunin mo na. Buksin mo na.
Eh! Ayan!
Sige, kunin mo na yan.
Napakaraming laman.
Ano yan, pangatlo?
Ilan na? Ilan na nahuli natin?
Ano, pangatlo yan.
Hello?
Tatlo. Aba, kadami.
Ayan. Eh? Kamandag, yan o. Tumulo. Ano tira, bird?
Ayun pa siya, oh.
Kinagat, oh. Oh. Ah, nanay mo na. Oh.
Sundutin mo dyan, dito sa gitna, yung butas.
Ay, tulak ini.
Yeah. Oh.
Nandito.
Yan, gumagalaw, oh.
Ah, gumagalaw yung ano.
Ayan, gumagalaw yung ano.
Yan. Yan. Tulak yan. Yan.
Ingat.
Yan, yan.
Oh, bumalik.
Balik.
Ayan. Yes, ayan. Oh, pumunta dun.
Na?
Baka lalabas na naman dun.
Alo?
Ayan.
Ay, ni! Ay! Putok-tok ya pa mo. Ya, oh, takbo na!
Ya, mayroon pa
Yeah, kuhanin mo na yan.
Oh!
pala.
Ay!
Oh, kalalaki naman ng cobra na yan.
Tambak-tambak na dyan yung ahas. Oh, bago balat ito.
Wala na dito.
Oh.
Wala na dito.
Ay, naku.
Okay mo sungkitan. Baka nandyan yung ano. May laman pa.
Ba,
Ay, mayroon pa.
Kanya pa.
Oo. Ayun oh. Yun. May isa pa.
karaming laman.
Kanya pa.
Oo.
Tambak laki ano ning gayo.
Pinagbabahayan talaga pala ng cobra yan. Ay, papalakulang ko na yan.
Ganda ng loob oh. Kaluwang ng butas.
Gawin ko ng panggatong.
Malayo pa si boss mo? Malayo pa?
Malayo.
Ang boss mo.
Sabi na sa Alex pa daw kanina eh.
Sabi niya, darating.
Oh.
Ayan. Lumusog dyan.
Ay, ni.
Hmm.
Okay, sugitan mo na kita.
Ayan, yan, yan. Meron pa pala.
Sugitan mo na yan.
Yan, nasa gitna yun oh.
Sige, so, okay. Hindi ko. Sige yan. Yan, yan. Ah, sabihin mo lang. Yan. Yan, gumagalaw yung ano, oh.
Anong nangyari? Napakarami.
Apa?
Eh, yun.
Uy.
Oh, oh, oh.
Oh. Tandaan ba? Baka madali kayo. Napakaraming laman.
Pantaman lang ang laki.
Kanya pa?
Tingnan natin.
Ilan yung nahuli na ninyo dyan?
Ilan na to? Ang ilan na?
Ilan na yung inuli mo?
Ayun. Ang
Dito, dalawa na yung lumabas.
Daming cobra. Oh.
Ang daming laman nito ya.
Yan, may pa.
May flashlight ka?
Ay, wala ako.
Dito, wala na dito.
Tepeng kene. Thank you po kene.
Wala ni.
Wala na?
Wala ni. Baliktad ka pa.
Wala na siguro yan.
Ha? Dahil pinagbalatan.
Wala nang balat.
Balat oh, katerba.
Wala na?
Wala na. Kita ko na yung ano, stick.
Dito.
Pati doon, hanggang doon. Kita ko na, wala na.
Natabunan kasi mga puno yung pinabuldoser kasi ng boss ko ito eh.
Eh?
Kaya tinabunan yung mga puno na yan.
Ayan.
Mumugaran ng ahas.
Ngayon pinagbayan.
Tayo nyo. Kailangan to
Nagkabutas pa naman sa loob.
Tanggalin mo na yan, sir.
itayo sa ano, sa tabi.
Tanggalin mo na yan. Yan yung nakuha natin balat sa loob, oh.
Ay, itanasi ko mo.